Senator Ping, magandang morning.
Magandang morning!
Si Ka Tunying po at saka si Ka Gerry.
Yeah, Tunying, Inanak, Gerry,
Yeah po.
Apo.
magandang umaga.
Magandang umaga po. Ano, congratulations. Opo.
Yeah, ewan ko. Sige, anyway, thank you.
Congratulations po.
Ano bang pronunciation? <laughs> Para magkasundo muna tayo. Pro tempore po ba o pro tempore?
Oo.
Pro tempore.
Pro tempore. Ayun, at least.
Ah, pro tempore.
Ayan, natuto tayo.
Alam na natin.
Alam na natin ngayon, hindi na tayo magkakamali.
<laughs> Oo.
Opo. Kailan po ba naluto itong pagbabago sa liderato ng Senado, Senator Ping?
Oo. At anong pangunahing dahil?
Anong dahilan? Opo.
Dahilan. Oo.
Over the weekend, yung Sabado, Linggo hanggang sa Lunes ng umaga.
Opo.
Mm.
Actually, na-finalize. So,
Opo. Nung
Ano pong pangunahing dahilan, Senator?
will not go there anymore. Ano lang, basta't yan, transition naman talaga yan eh, na normal lang nangyayari, may pagpapalit ng liderato sa House man o kaya sa Senado man.
Mm.
No?
Mm.
Ang pinag-uusapan lang, yan.
Ayaw nyo nang sabihin kung anong nagtulak. Uh-huh.
Oh, ang basta pinag-uusapan lang, basta meron kang 13 kasi 24 kami,
Opo.
Oo.
eh yun, reason enough o kaya votes enough na magpalit ng liderato.
In fairness sa Senado, no?
So, eh, alam mo, Katunying, maano lang ako, segue lang ng konti.
Opo. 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 God po.
In fairness to Senator Chiz, ano, he was most gracious nung pinuntahan namin siya sa office niya.
Oo.
Mm.
Hindi na nga namin pinakita yung resolution eh.
Oo.
Siya na yung nag-welcome sa amin at nagyakapan sila ni SP Sotto. At sinabi niyang, how would you like to proceed? Ganun kaya ang tanong niya.
Mm.
Tapos yun, napakaganda. Alam mo yung scene doon sa loob nung pinuntahan namin siya para inform siya sana na meron ng enough votes si Senate President Sotto. Ano, walang, ano, <laughs> sabi, di-describe ko, statesman par excellence si Senator, in fairness to him, ah.
Mm.
Yes, opo.
Tapos nung sinuggest ko, baka naman pwedeng para naman para sa solidarity ng Senado, baka pwedeng ikaw na yung mag-administer ng oath
Mm.
At yun nga nangyari, oo.
kay Senate President Sotto. Sabi niya, oh, siyempre, oh, I'm more than willing to do it. So ganun na nangyari. In all my 3 terms, hindi pa yata ako naka-witness na yung tinanggal, siya yung nag-administer ng oath do sa tumanggal sa kanya.
Ah, ganun po ah.
Mm.
Wala ko naalala.
Tama ah.
Ewan ko kung meron, pero wala ko naalala.
Opo, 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 opo.
Mm.
Tama po ah. Kasi may, kahit paano may konting yung mga nakaraan may konting samaan ng loob. Especially yung kay Migz Zubiri saka kay Chiz,
Oo. Kasi, oh, may sama ng loob.
Cheese, oo.
medyo bitter yun eh. Medyo may bitterness po dun eh.
Oo, karamihan ganun eh.
Kasi siyempre, alam na alam naman natin na pinlat yan eh. Hindi naman yan mangyayari na napaka-extemporaneous o napaka
Mm.
Opo.
Oo.
ano, wala. Kailangan, lahat yan naman pinlano eh. At ang plano kasi ni Senate President si Tito Sen, sabi niya, partner, ikaw na mag-administer sa akin ha. Sabi ko, partner, pag kausap natin si Chiz, tanungin muna natin siya, baka naman willing siya.
Mm.
Para naman, para rin sa mga kasamahan natin. Kasi marami rin nagulat eh.
Opo.
Ang nakakalam lang halos yung initially 14.
Mm.
Actually, 15 kasama si Senate President Sotto.
Opo.
Mm.
Pero 14 yung nagpirma hanggang Sunday or hanggang Monday morning actually.
Mm.
Opo. Sino po ba ang mga huling pumirma? <laughs> Okay lang po.
Wag na lang. <laughs> Pantay-pantay na yun eh kasi
<laughs>
Oo.
nag-caucus na nga kami kahapon, all 15 of us, para
Opo. Opo.
Oo.
pag-usapan yung ano bang way forward.
Oo.
So, ang unang pinag-usapan namin doon, siyempre, wag nating apihin yung minorya.
Mm.
Yes.
Bigyan din natin sila ng share ng mga committees at ano, kaya lang, siyempre, priority na mamili as a matter of tradition, priority mamili naman yung nasa majority.
Nasa majority.
Oo.
Opo.
Ganon, oo.
Eh, ayaw na ninyong pag-usapan yung mga kung sino yung mga huling bumoto, dahilan.
Opo, okay. Dahilan. Oo.
Eto, answerable by yes or no na lang, <laughs> Senator.
Para kasi Dick Gordon ah.
Dahil mainit ang issue ng flood control at insertions, may kinalaman po ba doon? Yung pagpapalit?
Maraming dahilan actually na hindi na dapat, kasi kung pag-uusapan pa natin yan na ka Jerry, alam mo, napakaganda ng transition kahapon, baka ako pa yung magsimula ng samaan ng loob.
Mm. Isa po ba yon? <laughs>
Tama po.
Huwag na lang.
Oo, sige. Wag na lang. Oh, naintindihan po namin.
Naintindihan po natin. Meron daw pong gustong humabol sa pirma, hindi nyo na ba? <laughs>
<laughs> Wala na. Tapos na. <laughs>
Merong nag-signify na ganon.
Opo.
Aha.
Eh, siyempre, pag-uusapan namin yon, hindi naman pwedeng kami lamang ni Senate President at saka halimbawa ni Migz o kaya kaming dating minorya, hindi naman pwedeng kami lang yung magde-decide doon eh.
Mm.
So
Opo.
Oo.
kahapon, kasama sa caucus yun kasi may nag-bring up nga na may kumausap sa akin ganito kung bakit daw hindi sila kinausap,
Oo.
Mm.
eh sila man ay willing na sumama. Eh sabi ko, hindi naman para sa atin kasi majority na tayo ngayon, kukonsul natin yung ating mga kasamahan.
Mm.
Opo.
Mm.
At kung ano yung consensus, kung ano yung, siyempre, majority rin naman ang masusunod dyan eh. At alam din naman ng mga kasama namin, pagka mayorya ang nag-decide na tanggapin natin, eh maski yung mga ayaw, siyempre, tatalima sila o susunod sila.
Opo.
Pero kung hindi nila matanggap, eh libre naman silang umalis, di ba? Ganun lang yun eh.
Oo.
Kasi
Opo.
Mm.
ang Senate, mulat sapul, ang dinatang ko na dyan, 24 republics yan eh.
<laughs> Totoo po. Totoo po 'yun. Eh, ngayon po kung yung siyam 15 kayo, siyam yung nasa kabilang grupo. Kung sila po yung minority, medyo malaki po ang minority ngayon, ano?
Totoo yun. At anytime, pwede rin kung makahalimbawa yung siya may naging 13.
Oo. Oo. 13. Opo.
Oo.
Eh, yeah, pwede rin mapalitan si... Ganyan naman talaga sa Senate.
Opo.
Eh. Walang sama ng loob dyan eh.
Oo, oo.
Opo.
After nung konting sama ng loob, miya konti, nasa lounge kami. Nagkukwento nuli kami.
Opo, opo.
Oo.
Maski ano pa yung nakikita nating ambaan doon sa plenaryo.
<laughs> Opo.
Ano yun eh, pagka kami-kami na lang, wala rin, kwentuhan, tawanan.
Mm.
Yung kamaraderie nandyan eh.
In fairness,
Kasi after all, 6 na taong kaming magkakasama eh.
Oo.
in fairness po sa Senado, naobserbahan ko din po yan at nag-cover din naman po kasi ako sa House kaya nakita natin yung malaking pagkakaiba.
Kaya nga po eh.
Pero diretso na po natin yung tungkol sa Blue Ribbon Committee. Naibigay na po ba sa inyo ang Blue Ribbon? Wala po. Hinihintay ko po yung election kahapon ng Blue Ribbon Chairmanship eh.
Ah, hindi. Napag-usapan kahapon, pagkatapos ng pagpalit ng liderato, mag-cool down muna tayo, mag-adjourn para mahimasmasan tayo pare-pareho.
Oo. Mm.
Tapos mamaya, gagawin na namin yung election ng mga chairmanships ng komite.
Opo.
Mm.
Yung mga papalitan, mamaya yon. So, at yun nga, ako sinabihan na ni Senate President, pati yung aking mga kasamahan, na ako yung gusto nilang maging chairman ng Senate Blue Ribbon Committee.
Blue Ribbon. Mm.
Hindi po ba nakalagay sa rules na kailangang abogado ang chairman ng Blue Ribbon kahit na mukhang mas magaling pa kayo kaysa sa ibang abogado?
Ay, hindi naman. Pero walang ganun sa rules.
Wala po.
Kasi nabanggit nga rin ni Senate President Tito yan na sabi niya, nung araw, tatandaan ko, merong si Heherson Alvarez, sabi niya, nag-chairman ng Blue Ribbon, eh, hindi naman lawyer.
Mm.
Wala naman sa rules na ganun.
Oo.
Opo. Oh, ayun, yun pala.
Oo. Okay. Oo.
So hindi pala requirement ano.
Oo. Hindi pala requirement at nag-set na ho yung papalitan ninyong chairman ng committee ng next hearing by ano yata 16.
O, Tuesday yata next week, oh.
Itutuloy niyo pa rin ba yon kung sakasakali?
Kakalapin ko lahat yung mga testimonya roon, mga <clears throat> dokumento. Pag-aaralan ko siyempre at bago ako mag-preside, dapat alam ko yung pinasok ko at alam ko yung mga pinanghahawakan na ng committee.
Mm. Opo.
Pero tama yon.
Aha.
Itutuloy ko rin whatever yung where he left off, eh, itutuloy ko rin yung pagdinig doon.
Mm.
Ano? Kasi marami pang para nakabitin pa eh.
Opo. Eh kahapon
Paano yung kwan, yung kinontempt nandiyan po sa Senado si Bryce Hernandez?
Oo, nandun. Yeah. Tomorrow, hindi, mamaya ito, no, magde-deliver ako ng privilege speech. Ito yung part 2 ng aking Flooded Gates of Corruption. Eh,
Opo.
Ayun, meron na pala.
nakaschedule dapat ito Wednesday, bukas.
Aha.
Opo.
Mm.
Eh, sabi ko kay Majority Leader Mig, sabi ko, ready naman ako, baka pwedeng bukas.
Opo.
Wala naman masyado sa agenda. Mag-deliver na ako ng Tuesday.
Oo.
Oo.
Nandun, yun nga sinabi sa akin ni Senator Chiz, ano, tsaka ni Senator Jinggoy, baka raw i-release namin.
Mm.
Sabi ko, hindi.
Mm.
Mm.
Katunayan, madadagdagan pa yung problema niya pag nag-deliver ako ng privilege speech kasi
<laughs> Opo.
tuloy-tuloy siya sa kulungan eh. Alam mo, sa dami ng patong-patong na kasong pwedeng ano sa kanya,
Oo.
Opo.
Oo.
ibato sa kanya at sa mga kasama niya.
Oo.
Ano, tuloy-tuloy na ito hanggang sa mapailan siya ng kaso.
Mm.
At merong isang mabigat na kaso na reclusion perpetua, sabihin na natin.
Talaga. Mhm.
Ibig sabihin, hindi siya pwedeng mag-bail.
Plunder. Mm.
Hindi. Yung malversation.
Ano po?
Aha.
Oo.
Anyway, mamaya, ilalahad ko mamaya lahat yung kung ano yung mga posibleng criminal cases, administrative saka criminal.
Mhm. Oo.
Wala nang kawala eh. Hindi
Mm.
Oo.
lang siya, pati yung mga kasama niya doon.
Mm.
Kasi di ba nabanggit ko nga yung Bulacan na First District Engineering Office.
Nako, ayan. Engineering.
Oo.
Aha.
Pinakaano na ito eh, pinaka-notorious na sa mga napasyalan namin, napasyalan ng team ko.
Notor. Oo. Oo.
Ando na lahat ng kalokohan. At mamaya, sabi ko nga eh, kasama sa aking speech mamaya, hihandaan nyo yung mga maintenance medicine nyo sa high blood at baka lumampas yung mga systolic sa diastolic ninyo.
Oo. <laughs> Oo. Oo. Mahaba ho ba yan? Maghahanda ba kami ng mga popcorn habang nanonood kami sa inyo?
Oo. Medyo mahaba kasi mga ano to eh, mga pareho rin na may mga resibo, may mga yung maliwanag na wala nang sasabihin pa.
<laughs> Mhm. Nako, ayan. Oo.
Mm.
Opo.
Kasi naando na lahat, kompleto rekado.
Oho.
Mm.
Senator Ping, kahapon eh marami ring sinabi itong mag-asawang Discaya. Hindi ko alam kung napakinggan ninyo at o kayo'y busy sa pagangalap ng pirma.
At nasa sworn affidavit nag <laughs>
<laughs>
Medyo busy nga kami. Hindi ko na monitor eh. Pero makikita naman sa transcript yun eh. Medyo busy nga kami kasi bandang umaga, meron pang nag-uuyuyuhan eh.
<laughs> Eh may mga pangalan ho na medyo alanganin, binabanggit nga ho namin kanina.
<laughs>
Kayo ho, sa tingin ninyo, at sa part 2 ng inyong gagawing privilege speech, eh, may partisipasyon pa rin ba itong Discaya?
Oh, nabanggit naman yan sa first privilege speech. Dito, kasi hindi, wala yata sila dito sa part 2. Pero sa part 1, nandun sila eh, maliwanag eh.
Oo.
Pero
So, ang napansin lang namin doon, may mga binanggit silang binibigyan ng congressman na hindi naman pala congressman.
yes.
Ayun na nga po.
Oo, po.
Oo.
Medyo, alam mo, at saka isa pang isang observation na ano lang sa amin, anyway, mare-review ko naman yung records, yung transcript.
Mm, mm.
Ano, parang medyo selective, no?
Mm.
Mhm.
Parang pinili lang yung Ewan ko, sabi nila, parang teka muna, bakit selective yata itong memory nitong mag-asawa? So, titingnan natin yon na kung maglalahad sila ng mga pangalan, kailangan kumpleto, wag yung parang namili lang sila.
Oo.
Opo.
Hindi fair yon.
Namili lang.
Hindi sa
Tulad doon ni Congressman Marcy Teodoro, kauupo lang
Sabihin na natin, oo,
Opo.
noon na congressman ngayon.
<laughs> Oo nga po.
yun nga eh.
Si Bem Noel matagal nang wala sa Kongreso.
Si Benji Agarao, hindi naman siya congressman noon.
Nung nakaraan, oo nga.
Opo, yes, tama.
Si
Si Congressman Roman Romulo nga po, nakababag nila eh.
kaaway niya. <laughs>
Yun, medyo kita yun kasi parang, di ba kaalyado ni Mayor Vico Sotto
Opo.
Oo.
si Roman?
Opo.
Oh. May mga ganon.
Parang, opo.
So, kailangan talaga i-validate, ano?
Oo.
Hindi ko sinasabing mali yung sinabi niya, hindi ko rin
Mm.
Mm.
sinasabing tama, ano?
Mm.
Opo.
Pero mas mainam na yung talagang, kung ganon lang, dapat yan, ano eh, yung parang wala kang pinipili.
Mm.
Dapat yun indiscriminate. Kung sino talaga yung sinasabing binigyan nila, eh sabihin nila, hindi yung mamimili ka lamang kung sino yung gusto mo ituro.
Opo. Oo.
At saka, kailangan hindi pwede yung say so.
Oo.
Oo. May ebidensya.
Ipakita sila ng pruweba, eh
Oo.
Oo.
maski sino lang ituro nila.
Tama. Oo.
Ayun na nga.
Pwede ba yun?
Opo.
So ngayon pa lang eh medyo malamang kung tayo magdedesisyon, tatanggihan na natin yung application nila for state witness, Senator Ping.
Actually, meron nando sa table ni Senate President Sotto na pinapipirmahan sana sa kanya
Mm.
Oo.
na parang conforme o nabanggit niya sa akin eh, nagtatanong nga siya, ano bang
Oo.
Mm.
gagawin natin dito? Sabi ko, pag-usapan natin bukas. Pero pag-aralan muna natin kasi maraming observation nga na medyo hindi tama o hindi kanais-nais yung testimonya, yung
Mm.
Opo.
affidavit. Unang-una, yung affidavit, September 6, eh, weekend eh.
Mm.
Mm.
So, yun ang mga pag-uusapan namin na mamaya, kaming mayorya, o at least yung liderato, kung anong gagawin doon sa letter.
Mm.
Kasi sa letter, parang nagta-transition na, parang ini-endorse niya na na ipasok sa Witness Protection Program.
Mm.
Oo.
Ayun, oo.
Eh, oh, teka muna, kasi kami sa Senate, meron din sa Witness Protection Law, no, na pwede kami magbigay ng legislative immunity para na sa
Oo.
Mm.
ganon, lahat ng sasabihin mo as witness, as resource person, maski self-incriminating pa yan, self-incriminatory,
Mm.
Mm.
hindi pwedeng gamitin laban sa iyo.
Mm.
Mm, mm.
So, eh, pero ito ang ano pa eh, parang ano pa eh, parang lamang pa do sa legislative immunity kasi parang sinasabi pa doon na sabihin daw sa DOJ na ipasok sa Witness Protection Program. Eh, teka
Ah.
Ayun, mm.
muna. Oh, parang hindi, teka muna, pag-aralan muna natin mabuti. Kasi una-una, nasaan yung mga resibo mo sa pagtuturo mo, di ba?
Eh, yes.
Mas importante yun eh.
Oo.
Mm.
Mm.
Ako tulad ko, no, yung, di ba, pinangalanan ko si Undersecretary Cabral,
Opo.
Mm.
na siya yung parang nag-iimbita pa na mag-insert.
Ay, oo nga pala. Buti nabanggit niyo. Opo, oo.
Oo.
Eh, sinabi naman ni Nabanggit na, pag-usapan namin ni Secretary Vince kagabi, tumawag siya.
Oo.
Eh, tigas daw ng katatanggi sa kanya. Eh, sabi ko, eh, tatanggi-tanggi siya, may resibo ako eh. Hindi naman ako magsasalita ng walang resibo.
Mm.
Ayun, oo.
Opo, may kwan, may number, may text, may ganun po ba?
O mamaya, i-ano ko, parang as an aside, ano, parang magpag-debate sa main topic ng aking
Mm.
Speech.
privilege speech.
Oo.
Oo.
Babanggitin ko ito at papakita ko resibo. At
Oo.
Mm.
sinabi ko na rin kay Vince, pinadala ko nga sa kanya yung screenshot eh. Sabi ko, ito, to your face, nagsisinungaling itong kausap mo.
Mhm. Hmm.
Oh, nako.
Oho.
Ang sabi lang ni Secretary Vince, eh, loko to ah.
<laughs>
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 Loko nga. Ay, loka pala. Loka.
Yeah.
So yung possibility na malagay sa Witness Protection Program sa Senado pa lamang, sa Senado pa level pa lang ay very slim po ba?
<laughs> Aha.
Tama bang sabihin yung Discaya?
Itong Discaya. Ah.
Hindi ko masabi sa ngayon kasi
Opo.
Mm.
gusto ko muna makita lahat yung mga dokumentong nandun saka kung ano yung eksaktong tinestify nila.
Mm.
Mm.
Pag-aralan ko yung transcript. Kaya malamang sa hindi, kung kakayaning ituloy pa rin sa Tuesday yung pagdinig, itutuloy ko, ipagpapatuloy ko yon.
Opo.
Pero kung hindi, pwedeng isa, dalawang araw para lang magkaroon kami ng sapat na panahon para mabasa, mapag-aralan lahat yung tatlong pagdinig na kasi eh, si
Opo.
Mm.
Senator Marcoleta. And
Mm.
ito sarili ko I think he did a good job ano
Mm.
Mm.
doon sa kanyang pagpe-preside as chairman.
Mm.
Mm.
Yung pong naalala ko, lagi ko naririnig sa inyo dati yung falsus in uno, falsus in omnibus eh.
Oh.
Kaya, <laughs> di ba yung binabanggit niya? So parang ganun ang sitwasyon ngayon ng mga Discaya sa kanilang presentation kahapon.
Oo. Kasi pag nahuli ka magsinungaling sa isa, ay, pagpapaniwala mo pa ba yung mga sinabi niya? Yan niya.
Oo.
Pasabihan ng mga abogado yun eh, sa Latin eh, di ba?
Mm.
Opo.
Falsus in uno, falsus in omnibus.
Opo. Nako, eh, exciting pala mamaya.
Oo. Anong oras ito, Senator Ping?
Mga alas 3 yan, no?
Pagka ano, ako lang yung nakasalang na mag-privilege speech eh. Wala naman kaming masyado pang sa agenda ngayon kasi wala pa naman itong mga committee report na at saka wala pa mga debate siyempre.
Sesyon, oo. Oo. Mm.
Puro karamihan dito reference of business, basta yung mga first
Mm.
Yes, yes.
reading, tuloy mga privilege speeches.
Mm.
So.
So parang
Pero nakita ko yung agenda para bukas. Ako lang nilagay doon ni Senator Zubiri. Ewan ko kung sinadya niya yun. Ayaw niya nung...
<laughs> bibigyan niya sa inyo yung buong oras. Sabi siguro pagkatapos ng dasal mamaya, sabihin niyo naman doon sa mga tatamaan, magdasal na kayo.
Oo. Oo. Ayun. <laughs>
<laughs> Opo.
Oh. Pero
Thank you.
Senator Ping,
talagang ano,
Apo.
opo.
maraming mahayag na talagang nakakagalit.
Mm.
Nung, alam mo, nung sinusulat namin, tinitingnan namin yung mga hawak namin.
Mm.
Mm.
Pati yung mga, alam mo, pinapuntahan ko ulit, pinabideo ko ulit lahat.
Mm.
Nako, nakakagalit. Sobra, sukdulan talaga.
Mm.
Wala pa ako nakitang ganitong ka-corrupt, ganitong kagahaman, ganitong ka-brazen
Mm. Mm.
Mm.
na Sa tagal ko sa public service. Ibang klase itong grupo na ito.
Oo. Ibang. Opo, opo.
Grabe, grabe.
Sabi nga ni Senator Joel Villanueva, nakakapagngalit.
Nakapagngalit.
Opo, opo.
Ah.
Oo, nakakarimarim.
Nakakarimarim, opo.
Ah.
Senator Ping, maraming salamat po at muli congratulations sa inyo pong well, medyo last na lang pala. Nung tumakbo kayo ng 2022, kayo ay you run for president, si Senator Tito Sotto ay vice president.
Sabi nga,
Siya naging presidente, kayo naging vice ngayon.
kagabi nga may nagbibiro sa akin eh.
Ah.
Ba, nanalo rin kayong dalawa, sir, kaya lang ano, naging Sotto Lacson.
Mm.
<laughs>
<laughs> Ah.
Natalo ika ng 2022, nanalo ng 2025, kaya lang yung Lacson Sotto naging Sotto Lacson.
Ah.
Sotto Lacson.
Ah.
Salamat po at magandang umaga po sa inyo.
Thank you. Salamat.
Senator Ping Lacson.